Okay. Video yan eh. Okay. Tatawid kaya. Welcome back to my channel. This is Alexander Unsung Hero. Ayan. Tinry natin bumaba dito sa may riverbanks. Kasi Riverland pala yun. Yung area na yun. Ayan, medyo makulimlim. Malamig na ang panahon. Siguro oras nito ay alas tres. Hindi na siya ganun kainit. Tapos, dito sa Riverbank Center, akala ko kasi kanina pwedeng bumaba dyan. Gusto ko sanang tignan yung mga isda doon, kumustahin sila kung okay pa ba sila. Pero mali, okay naman yung tubig, healthy naman siya malamang kasi may mga ibon eh. Galing yan ng ano, ng San Mateo, Rizal yung tubig. Tapos itong uh, Barangka River, papunta siya sa Pasig. Pasig River naman yung karugtong na. Tapos, ito yung pinaka-park nila. Park. Ayan. Silipin natin kasi ngayon lang ako nakapunta dito. Natatanaw ko lang siya. Ay, pwede kang mag-bike. Kung gusto niyo namang mag-bike, biking, biking ka dyan. Oh. Nirerentahan yan. Hindi ko alam kung magkano. Morayta lang siguro. Pero ang ganda ng bike nila. Di ba? Alam niyo na. Dito, ang oras daw dito, um, hindi ko alam sa umaga. Pero ang closing nila is ten P M Ayan. Ito, nagkaroon tayo ng pagkakataon silipin ang mga, ay, ang lalaki ng isda. This is, ano, janitor fish. Kung natatandaan nyo, o kung alam nyo na ang janitor fish, yun yung naglilinis ng ano, ng mga lumot-lumot dyan. Yung mga dumi. Janitor nga eh. Ayan, ang lalaki nila, oh. Yung ibang ano, Pilipino, ibang Pinoy, kinakain yan nila. Although nakakalason daw din, pero magaling silang mag-ano niyan. Magtanggal ng nakakalason na ano niyan. Ang lalaki niya. Hindi na kayang kainin ng ibon yun. Yung maliliit lang siguro. Ang lalaki nila, oh. Ang lalaki ng mga janitor. Baba pa tayo.
Diba? So this is canal from the city of Marikina. Ayan siya. Para siyang mga sirena. Ang lalaki. Siguro may mas malaki pa dyan. Yung pinaka-mother nila. <laughs> Charot. Ayan siya. Ang lalaki. Ang lalaki. Ah, alam niyo kung bakit nagaganyan-ganyan sila? Dahil sa oxygen. Hindi sila lumulutang palutang-lutang ng ganyan, nagpupunta sa surface ng water para may kainin, hindi. Dahil kumukuha sila ng oxygen sa taas. Akala niyo yung, is, yung mga isdang yan na pabalik-balik, hindi. One time lang yan sila. Sobrang dami niyan. Pagdating sa surface, sa ilalim na ulit yan sila. Ng about ano, uh, pwede silang tumagal ng mga thirty minutes. Then after nun, kukuha ulit sila ng oxygen sa taas. Malamang alam mo kung bakit laging ganun ang routine nila is polluted yung water. Kasi kung hindi polluted yung water, makakatagal sila an, an hour kahit medyo ano yung ano nila sa ilalim. Kasi sa ilalim ng tubig may oxygen din, nakakahinga yung ibang isda eh. Sila kasi yung mga ganyan, <laughs> mahihina malamang yung ano nila pagdating sa oxygen. Ayan. Kasi nga naman mga janitor, eh, di ba? O, linis-linis, madumi, o napapalinis nila yan. Isa sa pinakamagandang pakinabang ng mga janitor fish na yan, naglilinis kasi sila ng ilog. Yung mga madudumi dyan sa ilalim. Yun yung kinakain nila. Ito yung ano eh, part ng ano, ng ilog dito sa Marikina na ang tubig niya is umaabot hanggang dun. Yung may semento na yan. Or pag talagang dumating yung panahon na Ondoy yata yon, lumalagpas pa dyan sa taas. Lumulubog talaga to. Yung uh, may bakal na yan, lalagpas pa yan dyan. Yung panahon ng ano na yan. Ondoy. Daming na ano dito, inaanod. Ito yung Riverbank Center. Yan yung Riverland. Tapos dito, dito pwede ka mag ano, pwede ka magbike dito. Mas maganda pag umaga. Ayan.
Ayan. Oh, diba? Ayan, saka na tayo pupunta dyan kasi ano daw, medyo malayo kasi doon kami nag-park sa kabila eh. So dito muna tayo, sisilip-silip. Kasi baka mainip yung iba at gutom na sila.
Mahina.
Ayan yung ano. Dito may nung mga way back ano pa dito eh, nineteen ninety-one yata, napapaliguan pa to eh. Napapaliguan pa. Oh my God. May bulaklak dito oh. May mga nalunod na rin kasi, kasi dito. Isa sa mga ano, yung relatives nung mga cousin ko din. Sa part ng mother niya, nalunod dito eh, sa Barangka River. Kasi naliligo sila dati dito. Ang ganda doon ng tubig nito dati. Parang malamig, malinaw. Tapos parang may malalim siya na malinaw. Parang pagtalon yata, di ko alam, namulikat. Tapos ah, yung i-save niya yung kaibigan niya, tapos siya naman yung nalunod. Dito nangyari po yun. Barangka River, makasaysayang Barangka River. Ayan. Yan ang istorya ng Barangka River at Riverbanks. Ayan, so babalik na tayo.